Wala.
Ngayon, titingnan natin kasi may mga hinahanap akong gold. May nakatago daw ng gold dito sa gulay. Oh, meron daw nakatago ditong gold na kulay green. Yun, may nakuha na nga kami. Ito, oh. Oh. Ayan, oh. Yan ang nakuha ng mga hinahunting ko sa loob bago ko itago sa ref yung gulay.
Oo, sa dikit mo. Buhay, buhay nga yung gold eh.
Buhay siya, lumalakad, oh. Ito ngayon, ayan. Bago ko ano, kasi pag inano ko na, kakadiri na kasi pag maraming uod. Kahit malamig, hindi man siya namatay. Gustong gusto niya, naka-aircon daw siya eh. Gusto nila. Kaya ito, binubuksan ko na. Oh. Daig ko pa yung nagbukas ng bulaklak, oh. Ang ganda, no? Ang ganda ng loob, oh. Wala na. Oh. Wala na, oh, diba? Ibabalik ko naman ngayon siya. Para bumalik na lumiit. Kailangan bumalik. Ayusin. Yan, ayusin pagdikit. Ilagay mo na sa ano, sa tubig. Yan. Yan, ayusin ko na uli para lumiit. Kasi binuka ko na. Kasi nga, para maalis yung hina-hunting ko dyan. Diba? Yan. Ang galing. Okay. Ayos na. Okay na. Bye-bye. Buo na siya, oh. Buo na siya uli. Ayan na siya.